So yun, magandang tanghali. So ngayon lang uli ako nakapag-vlog. Update ko lang kayo dito sa aming mga alagang bibi dahil ayan, naliligo yung isa. Ang daming isda dito, oh. Maliliit. Ang daming maliliit na isda, oh. Kukumpulan sila dahil sa init, oh. Ayan, oh. Dami, oh. Mga ano, mosquito fish. Yan yung mga kumakain ng ano, ng kitikiti. Yan, oh. Dami, oh. Tapos yung aming bibing yan, oh. Tuwang-tuwa sa kanyang pagliligo. So pakita ko nga pala sa inyo yung mga gansa. Ito, gansa ng aking tatay, ng aking biyanan. Yan, meron kami dito mga bengala. Ayan, medyo matapang nga lang din to dahil may anak. May inaakay na sisiw. Ayan. Medyo nanunugod. Yan, yung puting yan, medyo matapang. Parang manunugod eh. Nagtiterritorial sila. Territorial ang tawag dyan. Oops, baka tayo habulin. Yung gansang yan, pag yan ay nakatungo, nakaganon, manunugod yan. Yan, pero nakakatuwa talaga mag-alaga din ng ganito. Nakakatanggal ng stress. Pag tinitingnan mo sila, pagmamasdan. Ayan. Dami na nila, oh. Dati ang gansa lang dito na inabutan ko. Yung tatlong brown na yan. Yung tatlo. Ah, bali yung dalawa lang pala. So, sisiw na yun. Anak na yung isa doon. Yung dalawa matagal na. Hindi ko lang alam dyan kung alin dyan yung matagal na. Tiyak ko ito. Ito yun. Tsaka yun, yung isang maliit na yun. Ito, anak na nila. Tapos yung mga bibi namin. Yan yung anak ng gansa. Makulit tong isang to, oh. Nanunugod. Kaya papakita rin ako sa inyo dito, mga Chinese chicken. Ayan, may Chinese chicken din kami diyan, oh. Ganda ng kulay, oh.
Yan o. Binabae, Black Hero. Tapos dito, meron ako ditong manok. Sisiw na. Ayan. Black Melsam. Pero ang tatay niya, Chinese chicken. Pero hindi naman sila mga pandak. Sayang lang oh. Wala kasi akong ganador ng inahin na ito. Winning line pa naman ng lahi nito. Shoutout pala kay Boss Jerry. Sa kanya galing yung inahin. Winning line. Nakailang panalo din niya yung tatay nito na hiraw. Ito yung mga anak, <laughs> Chinese chicken ang ama. Pero may ilan din namang matangkad. Malalaki naman kaysa dito sa mga Chinese chicken na nandito. Halos kasing lakihan lang. Kaya na rin yung mga Chinese chicken. May kasamang Bengala. Yan. Siya na rin na nagpalaki dyan sa Bengalang yan. Ang lupit talaga ng biyanan ko mag-alaga ng ganito. Ayan. Kala nung Chinese chicken, anak niya yan. Kala niya manok din yan. Pero uri din yan ng manok. Yung Bengala ngayon. Yan. Chinese chicken na nag-aalaga. So meron din din yung ano, mga gansa. Tapos may dalawang pirasong maliit na Bengala. Ayun. Yan. Parang pugo ang style niya. Oh. Dalawa yan. Nandun yung isa. Yun. Kung makikita ninyo. Yun, yun, yun. Tatakloban eh. Yun. Yun. Bengala din yun. So meron din tayo dito. Medyo malaki-laki yung dalawang Bengala. Yan. Mga alaga ng aking ano yan, biyanan. So ang pakain nga pala namin diyan, minsan ay sapal, minsan fish. Pero ang malimit eh yung kumukuha ako sa kantin dun sa BSU sa Alangilan. Kumukuha ako sa kantin ng mga tira-tirang kanin, yung mga pagpag kung tawagin. Hindi naman yung pagpag talaga na ano, sa restaurant ba. Yun ay sa karinderya yung aking kinukuha ko yun. Mga pinaghugasan na. At siyang ipinapakain ko. At ipinapakain ng aking biyanan dito sa mga alaga niya. Ito naman, feeds naman ang pagkain yan. Karambol. Integra. Ayun.
Dito may ano, may mga isda, mga isdang ano yan. Yung buwan-buwan kung tawagin. So naggilid lang yung mga isda doon dahil sila nainitan. Mahanap lang ng lilom yan, kaya kumpul-kumpul doon. Natin balikan. Balikan natin, oh. Kumpul-kumpul yan, oh. Ayan yung nangingitim na yan. Smoke guppy. Ewan kung anong tawag dyan. Mosquito guppy. Smoke na yun. Yung smoke nga pala yung usok. Mosquito guppy. Yun, oh. Nasa lilom sila, oh. Dami kukumpulan, oh. Mamatay kasi yan sa init pagka nabilad. Ayun. Punta ko lang yung aking mag-ina. Ay, meron din kami dito ang nanganak na pusa. Ang dami, oh. Yung mga kuting. So yun. Maraming salamat at tinapos mo ang video kong ito. Dahil ngayon lang uli ako nakapag-vlog. Wala lang, update lang sa inyo. May mga content lang. So guys, hanggang dito lang at maraming maraming salamat. So ipakita ko na lang sa inyo kung paano magkumpulan ito pag pinatutuka. Guys, subukan natin patukain, tawagin ng mga alaga. Patutukain natin ng karambol. Hindi ko alam kung paano tawagin eh. Ayan o. Dami yan. Medyo pila yung isa. Parang namamaga ang paa ng Bengala. So bago natin tapusin itong video ito, patukain muna natin ng konti ang mga alagang ito para makita ninyo at ma-flex ko sa inyo kung gaano kadami din ang gansang ito. Tawagin din natin yung Peking duck. Nandun din yung Peking duck. Ayan. Ayan na, nagtatakbuhan na. Ayan. Ayan, mga Peking duck. Katuwa naman itong mga to. Ayan. Ayan. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye.